So, hello guys and welcome back sa aking channel. So, short vlog lang to. Siningit ko lang. So, nag-ano kasi yung ink ko dito is tumatapon na dito. Pag nag-cleaning ako, especially pag ano, yung deep cleaning, tumatapon na siya. So, means palitin na siya ng ganito. So, dahil tinatamad akong maglaba. <laughs> Kasi usually nilalabhan ko lang to. Then pinapatuyo ko. So, bumili na lang ako nito sa Shopee. So, L121 to, pero L1360 nandito. Pero match naman to. So, kailangan ko lang tanggalin yung nasa baba niya. Medyo maduming trabaho na naman to. Kaya lang ganun talaga. Diba? Sabi sa inyo eh. Tumutulo na siya dito. Yan. So, ito lang yung tornilyo. May tornilyo dito ang tatanggalin tayo. Diba? Ang dumi na niya. Yan muna natin. Okay. Diba? Ayan o. Tumutulo na siya. So, kaya siya tumutulo. Ayan. O, diba? Puno na. So, hindi nyo na makikita. Dapat ganito siya. Ayan. <laughs> Tambak pa. Dapat ganito. Kulay puti. Pero yan. Itim na siya. So, itong gagawin ko dito. Lilinisin ko na lang siya. So, magagamit ko pa yan sa susunod. Pag natuyo na. Pamalit. Yan. So, ikakabit ko lang kung paano ko lang tinanggal. Ganon. Yan. Diba? So, pwede kayong bumili nito. Mas mura siya kapag wala kasama ng case. Pero dahil alam kong madumi to, mas safe ako kung hindi ko muna siya lalagyan ng ano. Kung hindi ko siya tatanggalin. Diba? Sukat naman siya. Ayun lang ah. Yan.
Teka, gusto ko maipakita sa inyo ng malinaw. Kaya lang waterproof. Yan. Yan, di ba? So, tatambak talaga siya eh. Dito ko lang din ikakabit. Ganun lang din. Yung mukha kanina. Ayan. Ay! Ito pa. Sa totoo lang, maganda ang Epson na mga printer. Pero ito ang mahirap sa ano, is yung maintenance. Promise, maganda ang Epson printer. Pero yun nga lang ang hirap. Yung maintenance palagi ang mahirap. Unang-una, yung mag-aano ka, yung adjustment program. Pag yung waste ink pad mo, iba pa yon yung sa system niya, yung waste ink pad mo sa system is na-expired na o nag-full na ng 100%. So, binibili yon. May code yon na binibili sa wic reset para madali. Nasa almost $500 din yun. Pero may libre, yun yung ginagamit ko. Adjustment, yun nga yung adjustment program. Pero ito yung isa sa hindi siya ano, hindi siya system. Ayan. Ito yun. Ito yung isang waste ink pad naman na hindi siya system. Kailangan mo talaga siyang gawin. Diba, ang dirty niyang trabaho, diba? Wala tayong choice. Yung mga simpleng bagay na ganito, pag printing shop ka, kailangan alam mo siya kung paano gagawin. So, minsan lang naman to, depende sa dami ng print mo sa isang taon. Ayan. Pero kung sa school-school lang, baka hindi naman siya madalas. Pero dahil business yung akin, siguro mga 3 to 2 times a year ako nagaganito. So, ito, di ba? Kanina puting-puti. Tapos ngayon, ang itim. Ayan. Diba? Wala na siyang tulo-tulo. Ayan. By the way, naglatag ako ng plastic kasi, so, yan.
So, ganun lang siya. Tingnan nyo, wala na siyang tatapon. Oh. Wala na. Clear. Clean and clear. Ayan. So, yun lang. Kapag may tumutulo sa mga printer nyo, check nyo, ito lang yun. Baka hindi na siya kulay white. Baka kamukha na siya nito. Itim na itim na. Halos kakulay na ng casing niya. So, yan lang yung problema niyan. So, yan. Share ko lang din sa inyo, no? Mga 2 weeks na ata ako nakakalipat ng pwesto. So, share ko na lang din dito sa vlog ko. So, yun. Yun lang. And sure ako na pag may tumatapon na ganito is waste ink, ink pad lang. Lalo na kapag nag-head cleaning ka, deep cleaning, or ink flushing. Yun. Sobrang daming tatapon yan kapag punong-puno na yan. So, yun lang.